Wala nang edit-edit, ito ang kwento. Nananatiling nasa kritikal na kondisyon ng dalawa sa tatlong biktima matapos mabagsakan ng tipak ng semento kahapon mula sa isang condominium sa may Tomas Morato, Quezon City. Nasa intensive care unit o ICU pa rin ng dalawang grade 7 students, lalo't napuruhan ang bahagi ng kanilang mga ulo. Yung pangatlong biktima, maayos naman daw ang lagay at tanging sugat lamang sa braso ang tinamo. Nag-undergo na yung isa sa dalawang critical sa isang operation, pero kailangan pa rin siya obserbahan sa loob ng 10 araw dito nga sa ICU. Patuloy na humihingi ng tulong pinansyal ang mga magulang ng mga bata, lalo't patuloy din lumulobo ang kanilang bill dito nga sa ospital. Sabi nila, wala pa raw nakikipag-ugnayan sa kanila mula sa mismong may-ari ng gusali, tanging yung homeowners ng mga condo unit owners, no, ang nagpaabot ng tulong sa kanila initially. Pero yung mismong building owner, wala pa talagang koordinasyon daw mula sa kanila. Tanging LGU ang nakikipag-ugnayan daw sa kanila. Kanina, binisita rin ng Department of the Building Official ng Quezon City yung mismong involved na condominium at napag-alaman na architectural daw yung naging problema. Bahagi ng palitada yung bumagsak matapos nga magkaroon dito ng parang mini construction, no? Naglagay ng antena para sa isang internet provider at maaari daw na-disturb yung palitada kaya bumigay, no? Unfortunately, tumama nga ito sa dalawang bata habang naglalakad doon sa bahagi or tapat ng condominium building. Napag-alaman na 1995 yung naging building permit ng gusali. Ibig sabihin, most likely nasa 30 years na rin itong condominium. Every year naman daw, nagsasagawa ng inspection dito sa naturang gusali at last year, 2024, nagkaroon ng compliance order na napag-alaman na walang maintenance program ang naturang gusali na requirement para sa mga structural facility gaya nga ng naturang condominium. At sa ngayon, ang recommendation ng LGU ay dapat i-rehabilitate na yung buong gusali, lalo't baka kailangan i-check yung mismo mga palitada. Plus, bago nila gawin yan, kailangan din daw muna maglagay ng canopy for the safety din ng mga taong dadaan at mga motoristang mapapagawi dito sa bahagi nga ng condominium. Sa tanong kung dapat bang isara yung naturang building, ang sagot ng LGU, hindi naman daw, lalo hindi naman daw structural. Ibig sabihin yung mga biga, electrical, yung mga concern dito. So, ang next question is yung liability. So, patuloy pa itong iniimbestigahan ng mga otoridad. Wala kasing humaharap din sa media mula sa pamunuan o may-ari nga ng mismong condominium o gusali. So, again, humihingi ng tulong pa rin ang pamilya. Bukod sa pinansyal, mas lalong higit na kailangan nila ang panalangin daw para sa dalawang bata na makarecover mula sa nangyaring aksidente. Ako po, Mon Gualvez ng News 5 at yan ang aking istorya ngayong araw.